Uy, uy, paring Rupert.
Uy, bakit pare?
Bakit ka nga ba nagpainom?
Ah, ngayon? Ay, hindi kahapon.
Oo. Hindi.
Ah, ngayon.
Oo.
Ah, ganito. Kasi ganito pare. Alam mo yun?
Tama.
Kaninang umaga kasi, nagdodota ako. Nananahimik ako, I'm minding my own business, playing Dota 2 with my friends of Europe and China and Thailand, these people. I'm playing. Then, one day, <laughs> bigla na lang may nag-PM sa akin, pare. Sa Facebook.
Talaga?
Alam mo kung ano yung sinabi?
Tama.
Ganito. Hi RJ. Gusto ko lang sabihin sa'yo na kami na. Sabi ko, what the fuck, sinong kayo na? Sabi niya, kami na. Mula nung 12 pa. Ah, nung 12 pa. So, wala akong, I'm minding my own business, moving on. I'm not trying to make contact of her, ganyan, di ba? Tapos biglang sasabihin sa akin yan, kami na. Masaya kami. Masaya daw sila, kami. Sila, masaya daw sila. Tapos, legal daw sila sa pamilya nila, isa't isa, at gusto daw nilang, ay gusto niya daw na mag-move on na ako at marami daw babae dyan. Ah, malamang marami babae, ano, lalaki, puro lalaki lang. Di ba?
Pero, talaga?
Oo, pare.
Sinabi niya talaga yun?
Sinabi niya, di ba?
Tama.
Eh, paano ang reaction mo?
Eh, ganito na reaction ko, gusto mong re-enact ko?
Oo.
Ganito, oh! Putang ina mo, putang ina mo!
Talaga?
Ganun yung reaction ko, pare.
Para palang action movie.
Oo nga, butik na ako makapatay na butik eh. Buti, iniwasan ko eh.
Thrilling.
Di ba?
Napakagaling.
Tama.
Pero, ano naman ang nagtulak sa kanya para sabihin yun?
Baka multo, nagtulak sa akin. <laughs> Hindi, ganito. Ewan ko. Hindi ko alam. I don't know. I don't know. I don't really don't know.
Eh, ano naman ang naramdaman mo nung pagkakasabi niyang ganun?
Pare, seryoso ka ba? Kasi, ang nararamdaman ko talaga ng gano'n. Ang itong sinabi ko sa sarili ko.
Tapos,
Sabi, ang reply ko sa kanya, sige, masaya ako para sa'yo. Pero sa loob-loob ko ganito. Bakit kailangan mo pang sabihin niya kung kailan nakaka-move on na ako, di ba?
naku, mahirap nga yan, pare.
Di ba?
Eh, may sinabi ka pa bang iba bukod dun sa okay na, okay ka lang?
Wala na eh. Wala na. Wala na ako ibang sinabi, pare. Di ba?
Tama.
Pero okay ka lang ba talaga?
Okay lang ako ngayon.
Eh, kung nakikinig siya ngayon, anong message naman na sasabihin mo sa kanya? Pare, hindi tayo censored. Okay lang.
Hindi. Kasi, ganito. Nakot ko yung candy ko, kinakain ko pa lang, sarap-sarap. Ang sasabihin ko lang sa kanya, masaya ako sa kahit anong desisyon na gusto mong gawin. Ang pogi-pogi ng boyfriend mo. Ang ina nun. <laughs> Ganyan.
<laughs>
Tapos, yun. Bye-bye.
Pero, kung makakausap mo siya ngayon, ganyan din ba sasabihin mo?
Oo naman, puta.
Hindi mo siya Sasaktan?
Tay. Hindi.
Hindi mo siya mumurahin?
Hindi, di ba?
Tama!
Hindi mo siya papatayin?
Lalong hindi.
Talaga?
Oo naman.
Pero may tatanong ako.
Ano?
Mahal mo pa ba?
Hindi na.
Sigurado ka?
Oo. Di ba?
Tama! Boom!
<laughs>
May new word! May new word siya!
May new word siya! Natuto yung tama girl namin ng new word.
Di ba?
Tama!
Boom!
Boom!
Tama, boom.
<laughs>
Ano, bongbong? May tanong ka pa ba sa akin, bongbong?
Pag nakita mo silang dalawa sa mall, ano gagawin mo?
Eh pare, ang daming bala ng baril ko dyan. 7 pa.
<laughs> Akala ko ba hindi mo sasaktan?
<laughs> Ay, hindi. Yung babae, hindi. Yung lalaki, puta, lilibing ko ng buhay.
Talaga?
<laughs> Oo.
Maaari bang malaman yung pangalan ng lalaking yan?
Kailangan mo ba sabihin?
Siyempre.
Tama!
Ang pangalan ng lalaki ay Viagra El Divina Virginia Pusin Betchin.
<laughs> Para namang pangalan
Viagra Divina Pusin Betchin.
ng pasador yan o ng napkin o ng kung ano man.
Hindi pare, grabe ka na. Hindi ko naman siya nilalait na mukha siyang tanga eh.
Talaga?
Hindi ko siya nilalait pare.
Eh, yung babae, ano pangalan?
Ang pangalan ng tangina mo. <laughs> Ang pangalan ng babae ay singer na model na artistang pasador.
Talaga? Parang ginawa mong napkin yung pagmumukha ng babaeng yun ah.
Hindi pare, ako nga ginawang napkin. Ay. Oh.
Bakit ka nga ba ginawang napkin?
Eh kasi gago. Gago ba naman?
<laughs>
Ay, gago ba naman pa?
O, anong ginawa?
Kasi yung tropa niya, yung crush niya, nagkaroon ng girlfriend.
Tapos?
Di ba?
Tama!
Nagka-girlfriend, pare. Tapos, ang naghanap siya ng boyfriend para lang masabi nagka-boyfriend siya.
Tapos?
Di ba?
Tama!
At ang kasama palad, ako yung boyfriend.
Oh my God.
Talaga?
Boom!
Oo, pare.
Eh, masama na. Putang ina, nag-boom na naman.
Boom! <laughs> Si Boom Girl, pare.
Nadagdagan na naman ng... Nadagdagan. Eh, nawawala tuloy ako sa pagtatanong kasi boom ng boom eh.
Boom!
May pasabog eh.
Boom ng boom eh. Pero nasarapan na ata sa boom eh. Sige na nga.
Sino?
Yung tama girl na, yung babaeng tinamaan natin.
Gumaling sa boom?
<laughs> Nawala na sa boom eh. Pero, any last words for that girl na sinasabi mo?
Sige. At kung hindi nababalik, sana sa pag-isig ay wala na ang nadaramang sakit.
Sakit.
Ay, tapos,
Eh, paano kung ite-text ka niya ulit? May sasabihin ka pa ba?
ito sasabihin ko. K. Die now.
Talaga?
Oo, magsasayaw ang Harlem Shake habang ginagawa yun.
<laughs>
Sama ka?
Tama, oo.
Tama. <laughs> May oo na siya. <laughs> Tama, oo. Oo.
Naka... Pero, kanina ko pa talaga iniisip kung sino yung babaeng yan eh.
Mm.
Pwede bang matanong kung sino talaga yan?
Sabihin ko yung buong pangalan?
Oo naman.
Seryoso ka?
Oo, tama.
Seryoso. Sino ba yan?
Ang pangalan niya, RJ.
May babae bang pangalan, RJ?
Oo naman, pare.
Hmm. Pwede bang...
RJ o J.
Yummy!
Putang ina, yummy.
<laughs> Yummy.
Yummy. Putang ina nun, yummy.
Na... <laughs>
May tatanong ako. Ako naman magtatanong.
O, sige na nga.
Yummy.
Kung, hindi, kay ano, kay, tama?
Kitama.
Kay tama.
Tama. Go.
Tatanong ako, kung kunyari, ikaw babae, Bongbong.
Mm.
Wala pa kayong isang buwan na wala ng boyfriend mo, maghanap ka ba ng boyfriend?
Depende.
Bakit?
Eh, kung medyo may
Tama. Tama.
yung babae, eh maghanap na lang ako.
Tama.
Eh! Paano kung may pinangako ko dun sa huli na ganito, ipaglalaban kita. Talaga? Oo naman, paglalaban kita. Oo, ganun. Ano sabi? Ang gagawin mo?
Eh, di susuko na lang. Walang paglalaban eh.
Wala paglalaban.
Talaga.
Eh, paano pag ang pangit-pangit ng paglalaban? <laughs> Hindi siya pangit, ha? Hindi ako naglalait.
Eh, <laughs>
Tama.
Ha?
pero, pangit ba talaga?
Hindi pare, mukha na mutiki.
Tangina na, tigilan nga natin yan. Tangina.
Last, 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 last.
Eh.
Last three question.
Sige, sige, sige.
Last three question.
Umiyak ka ba?
Umiyak ka ba?
Kanina, kailan? Kanina, ba't ako iiyak, pare?
Ano nabasa?
Tangina naman.
Ano nabasa?
<laughs>
Ako iiyak! Hindi.
Talaga? Really?
Oo naman, pare, hindi. Mukha bang iyakin?
<laughs> Oo.
Ha? Ha?
Oo.
O, sige. O, ano pangalawang tanong mo? Tatlo na lang. Last two. Last two questions.
Eh, kung sakasakaling mag-break sila, abangan mo pa ba?
Hindi, tangina, baka abangan ko ng baril yun eh. <laughs>
Eh, <laughs>
O, seryoso na. Seryoso na, oo. Ah, talaga gusto mong sabihin?
Dumura ako sa camera, seryoso yun. <laughs>
Ah, gusto mong sabihin?
Ako.
ano bang gusto mong sabihin?
Ah, talagang gusto talagang sabihin, ah, galing sa puso.
Ang last question.
Galing sa puso.
Tama. Boom.
Fuck you.
Give me 5 seconds to think.
Boom.
Boom.
Go.
Ganito.
My name is Rupert Uniberg O. Bolivar, kaklase ni Nancy na kaibigan mo. Tangina. <laughs> Bakit? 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 Bye-bye. Yun lang.